Hi guys, break muna tayo sa finance, but I just wanna share my own personal experiences pagdating po sa relationship and also ano yung mga natutunan ko after so many breakups, no, na pinagdaanan natin. So unang-una guys, mas tumatag po tayo, mas natuto tayo, mas naging wais tayo. At syempre, napapansin ko po ito sa sarili ko, no, every time na dumadaan tayo ng mga hardships, ng mga breakups, no, actually after that, after that, few months, mga two, three months, so on, wala pang one year, mas dumadami pera ko, mas marami akong nagagawang bago, mas nadidiscover ko kung ano pa yung kaya kong gawin, no, na dumaan ka sa hardships, then naghanap ka ng new outlet, mas ginalingan mo pa sa trabaho mo. So, yu- yun yung mga natutunan ko. Actually, mas, mas nagiging successful ako, no? <laughs> Every time na dumadaan po ako sa breakup, yung mga ganyan, yung mga hiwalayan. So, ang mga natutunan natin doon, number one, talagang sh-, mahirap man sabihin, I mean, madaling sabihin, mahirap gawin, pero kailangan mo talagang tanggapin, no, na wala na kayo. Na maybe yung boyfriend mo, girlfriend mo, or ex mo na siya ngayon. O kaya naman yung mga, minsan, relationship, minsan hindi lang yan sa partner mo, but also to your rel- relatives and families as well. So, kasi it is a sign na hindi na yung, hindi na healthy yung relationship ninyo, and maybe it's a time na not to cut ties, but yung talaga may distance na. Yun yung pinaka-part doon, no? Yun yung pinaka-point. So, number two as well, syempre, magmumukha ka lang tanga pagka hindi ka nag-move on. Pag hindi ka nakalimot, pagka hinabol-habol mo pa rin yung tao na yon. No, magmumukha kang tanga, sad to say, pero yun ang totoo, no? So, kaya kailangan mong gawin, palakasin mo yung sarili mo, lalo na ikaw kung lalaki ka, di ba? So, after breakup, minsan may mga chismisan pa. So, tayo, trabaho agad, binago ko agad yung sarili ko. Marami akong natutunan, marami akong inimprove, binago sa sarili ko para nang sa gayon, sa mga next na <laughs> relationship natin, sa next relationship natin, eh, hindi ko na siya ma-apply yung mga mali at ang mai-apply ko na, na ma- maitama ko na yung mga mali ko dati, no, sa relationship natin. So, actually, okay na okay tayo ngayon when it comes to my career, my personality. Nag-i-improve tayo continuously, focus tayo sa trabaho, sa family natin, nakakatulong tayo sa ibang tao. So, kumbaga, ang pinaka-point lang nito, maging okay ka muna and before you enter to your next relationship, okay? Make sure, syempre, na okay na talaga yung puso mo, naka-move on ka na, nakapokus ka muna sa sarili mo because you cannot give what you do not have. Hindi ka pwedeng magmahal ng ta- ibang tao kung yung sarili mo hindi mo pa tuluyang, hindi ka pa buo at hindi mo pa siya tuluyang tinatanggap. Kaya yun guys, no, yun yung mga natutunan ko na pwede nyo ring mai-apply sa inyong mga, halimbawa may pinagdadaanan kayo ngayon, di ba? So, Panoorin nyo tong video na to para na sige ma-remind kayo na uh, kailangan nyo accept and also palakasin nyo yung sarili nyo. Magsimula kayo ulit. Ganun talaga, but ka- kailangan, di ba? Walang option, hindi na babalik yun. <laughs> Katulad nun sa akin, no? Yung mga, at saka kung babalik man sila, hindi ko na sila papabalikin. Yan po ang totoo, no? So, kaya again, kailangan talaga meron ka ring outlet eh. May career ka na babalikan. Kasi ako, iwan man nila ako, hindi. Kaya ko pa rin gawin yung mga kaya kong gawin, yung mga ginagawa ko dati. So, may binabalikan akong career, no? Kung iwan man nila ako, hindi, andyan man sila o wala, eto, no? May career ako. So, kaya yun guys, yung pagbutihin nyo kasi at the end of the day, sino kasama nyo, sarili nyo pa rin. So, yun lamang po and God bless you all guys.